So, today ay gagawa tayo ng turon. So, ito guys yung ano, nung isang araw punta ako ng market. So, kasi nga, ano, gustong magpaluto yung anak ng amo ko ng turon. Kasi that time na gumawa ako ng turon, pinatikim ko sila. So, ngayon nagustuhan niya. Alam mo yung guys, yung halos tatlong ganito nauubos niya. So, mga like ilang piraso yan na nagagawa ko. So, nung isang araw sabi niya sa akin, ano, gawa daw ako ng turon. So, nung napunta ako ng market ng Tuesday, so may nakita akong saging dun sa sa supermarket. So, binili ko na siya. Green pa dati ito guys. Green siya. So, ngayon, ilang araw na siya. Mga five days na ata siya. So, ayan na siya. Tapos, sinabi ko nga sa kanya na ano, na mas masarap ito kung may langka. So, kahapon, nagpunta kami ng grocery. Ayan, bumili siya. So, guys, tingnan nyo guys yung presyo ng ano, ng langka is five dollars sixty-five. So, mga almost two hundred guys itong presyo na ito. Tapos, ito namang saging na nabili ko siya nung isang araw ay two point nine one. So, nasa ano to. So, kulang na isang daan guys. Uh, siguro mga ninety pesos siguro to o eighty, ganyan. So, eighty pesos siguro to pagpalagay. So, itong five piraso na ito is eighty pesos. So, ngayon, ang gagawin natin guys ngayon ay, kasi nga, gusto niyang patikman, gusto namin patikman yung kapatid niyang lalaki at saka yung asawa niya. So, ngayon ang gagawin ko muna itong dalawa. Tapos ito, mamayang gabi ko siya gagawin kasi ito sa kanya to, sa amin pala. Yan, share kami. So, ito lang muna guys yung gagawin ko na dalawa. So, pag gagan, iwan ko kung ano yung mag- kasi tatry ko lang naman kung gusto niya. Tapos, lalagyan ko siya ng maraming ganito dito. Tapos, pagpunta ko dun sa kapatid niya, ipapry ko at papatikman ko siya nito. Ito guys yung gagamitin kong wrapper. Ayan, spring roll. So, frozen pa siya. Kakalabas ko lang kasi. Pero saglit lang din naman to. So, ayan, gagawa tayo guys. So, habang nagagawa, so, balatan muna natin ito. Slice. Tsaka ito, damihan natin ng langka para mas masarap. Kasi ang dami niyang binili eh. Siguro yung iba dito, ano, ilalagay ko sa bilo-bilo. Magbibilo-bilo ako kasi meron pa ako ditong um, sago at saka glutinous rice. Tapos dagdagan ko na lang siya. Bili na lang ako sa N T U C ng pangsahog na kamote. Ayan, at balinghoy para mas masarap kasi may ganito. Kasi pag nilagay mo ito sa freezer, hindi na siya masarap. So, ayan, kaysa masayang. Pero hindi ko lang alam kung gusto niya rin kumain. Kukuha ako ng isang piraso siguro nito, dalawa. Panglagay ko sa bilo-bilo. Ganun. So guys, magbalat na tayo. Ayan na guys, at magbabalat na tayo. Ito, balatan na natin ito.
Balat na natin. So, gamitin lang natin yung hindi matalas na kutsilyo. Dahil ako ay masyadong clumsy. Kaya hindi ako nagtatalas guys ng kutsilyo dito dahil masyado akong clumsy. Baka pag sobrang talas ko, maputol ang aking daliri. Wala yung amo ko dito. Nasa Australia siya. So, pag ako lang nandito, hindi ko masyadong pinapatalas ang kutsilyo dahil baka ako'y masugatan. Yung isang araw nasugatan na ako kasi pinatalas yung isang kutsilyo dahil super purol na siya. Pero pag andito yung amo ko, Diyos mio, marimar. Ang lahat ng kutsilyo ang tatalas. So guys, hatiin ko lang sa tatlo. Ay, sa dalawa pala siya. Tapos irap ko. Ay, dapat hindi ko na pala hinato. So, hinati ko na siya guys. Tapos, pagtatatlohin natin. Ayan. Kasi papatikim muna natin sa kanila kung masarap. So, yung dalawang piraso, pinagtatlo, pinaghati ko siya sa tatlo, sa dalawa. Tapos, sinislice ko sa tatlo. Ayan. Ayan, tara na this one. So, ayan. Ayan, guys. Tapos, ito naman. Ito. Ang taba ko, guys. Grabe. Tumaba ako ng bonggang-bongga. Kaya ngayon ako yung nagda-diet. Nagla-less rice ako ngayon. Grabe. Ang hirap tumaba. Ang hirap magpapayat. Pag hindi ka sanay mataba, tapos bigla kang tumaba. Grabe. Hirap magpapayat. Kaya ngayon tinatry kong magpapayat, guys. Nagli-less rice ako ngayon talaga. Kasi pag hindi ko kontrol ang sarili ko mag, ano, kain ng kain, tataba ako ng tataba. So, kailangan tayo sexy. Charot. <laughs> Kailangan tayo sexy. Charot. Sa, charot lang, guys. So, hindi ko alam kung paano hiwa ang gagawin ko dito, guys. Ano ba? Ganito. Slice. I don't know. Siguro big slice para pag nilagay ko dito, ganito. Ayan, kasi marami naman siya. So, papatikim natin siya. Ayan, hiniwa ko na guys to. Ayan. So, hindi ko lang alam guys kung ilan ang mga piraso ko nito. Ayan. Ayan. Medyo sakto lang yung ano niya. Yung hinog ng ano niya langka. Dati guys, alam mo itong butong ito, nilalaga namin to. Masarap to, di ba? Natikman niyo ito guys. Itong buto guys, nilalaga ito. Tapos ang sarap niya yan, oh. Nilalaga ito namin. Baling itabi. Yan, ito guys yung buto ng langka. Itatabi ko guys, tapos ilalaga ko siya. Ilalaga ko siya. Namiss ko lang kumain ng ganito guys, o yung langka. Nakatikim na kayo nito guys. Yung buto ng langka na nilalaga. Ayan. Sa mga mayayaman, hindi nila alam to. Sa mahihirap lang. <laughs> Charot.
Slice, slice natin ng bonggang-bongga. Yan. Tama na siguro to guys. So ito guys yung langkang ilalagay ko. Itatapal ko dun sa ano. Ayan, na medyo marami na dalawang ano siya. Sakto na siguro to. Isang ganito. Siguro isang ganyang saging, tapos isang ganyan. I-slice ko pa kaya siya. Ngayon guys, hinati ko pa sa dalawa. Kasi masyado siyang makapal. Sabagay, meron pa naman kasi dito. So, siguro tama na siguro to kasi dalawang ganyan. Papano ko sa ilalim. So, ayan guys. Yun lang muna. Ito na guys. At nag-ano tayo ng lumpia wrapper. Ayan. So, okay na siya. Madali lang kasi guys itong ma-defrost. So, ito. Tatanggal na. Hindi ko alam kung ilang piraso yung magagawa ko dito. Tapos yung... Kasi ngayon pupunta guys ako sa bahay niya. Bahay ng kapatid niya na lalaki. So mamaya pagdating ko doon, ito, ipapatry ko sa kanila. Sana nandun siya sa bahay. Kasi minsan kasi umaalis kasi sila. So minsan nag, ano sila, nag, nagla-lunch sa labas. So sana mamaya maabutan nila ako doon. Sa bahay niya pag pumunta ako para mai-try, pa-try ko sa kanila ito. Or pag hindi, or pag hindi naman na ano, pag hindi naman sa isang araw pag babalik ako sa bahay nila, iluluto ko sa kanya to. Kasi yung asawa niya, mahilig din sa mga ganito, yung mga fried fry one. So, ayan. Mabilis lang guys itong ma-defrost. Promise. Siguro mga five minutes, tapos binasa-basa ko lang yung plastic niya. Ayun, okay na siya. Ay, sarap. Parang gusto ko mag-try ng ano, yung cheese wrap. Pero kailangan makabili ako ng cheese. Yung Eden cheese ba yun? Tapos isasa. So, gusto niya rin niya yun. Mga ganun. So, ayan. Dati guys, alam nyo ba, nagluto ako ng ganito. Nung nagpunta dito yung ka-office mate ng anak ng amo ko. Sumiyo, yung isang piling guys, ano, bumili ako five dollars siya. Isang piling siya, no, five dollars. Nabili ko sa palengke. Halos naubos nila guys, no. Nakatikim yata ako ng ano lang, isang piraso lang yata o dalawa. Kasi totally naubos niya talaga. So ito guys, at magra-wrap na tayo. Lagay natin ito sa one side. Ito yung gagamitin natin. So, kailangan natin ng sugar. Wait. So, ito guys, yung sugar na gagamitin natin. Lagyan natin ng kaunting sugar kasi ayaw naman din nila na masyadong matamis. So, kaunting sugar lang naman. I-dip lang natin siya ng kaunting sugar. So, ayan. Hugas tayo ng kamay. <clears throat> Tapos dip na natin. So, hinati-hati ko pa. Sana pala hindi ko na hinati-hati. Ano? Ano ba yan? Mali si Inday. So, i-dip na natin yan. Dinip ko na guys. So, ayan. Dapat pala hindi ko na siya hinati. Agoy. Ano ba yan? Hinati ko pa sa dalawa. Dapat pala isa na lang. Mali-mali si Inday. So, ilagay natin ang ganyan. Tapos, i-wrap natin to. Agoy, sarap nito. So, ayan. Tapos, i-wrap natin ang ganito. So, pinatong na. Dapat pala hindi ko na inano kanina. Mali din si Inday. Hindi ko alam yung tamang, may mga way na tamang pang-wrap, pag-wrap ng pagbalot. Pero, ito na lang natin. Saka na natin aralin yung mga magandang papaano yung tamang pag, ano, para maganda yung ano niya. So, yan guys. Tapos, dip-dip lang natin ng tubig. Ayan. So, nakagawa na tayo ng isa guys. There you go. Hindi ko siya pala. I-try guys natin itong isang hiwa lang siya. Isang hiwa lang. Try natin. Isa isang piraso. Lagyan natin ng... So, damihan natin ng turon. Ay, ng turon. Dinagdagan ko guys ng ano. Ayan, matambok na siya. So, half lang guys yung ginawa ko. Tinry ko lang yung half. Kung ano ba yan, masyado siyang malaki pag yung half lang guys. Makapal kasi yung ano. Gagawa lang tayo guys ng ano. Um, isa-isa lang. I-try natin. So, pag ganito namang style. So, ayan guys. Isa-isang piraso lang guys yung gawin natin. Ayan. Tapos, tignan natin. Hindi ko alam. Hindi ako marunong magtamang wrap talaga. I'm not the expert. Saan siya masyado siyang makapal ito guys. Para pag kinagat nila isang ano lang, crack. So, ayan guys, balitaan ko kayo guys ah, after finish ko. Guys, yung nagawa ko, ayan. So, one, three, four, five, six, seven. Ayun yung mahaba, tas maliliit. Ayan, tapos, ano eh. Makulimlim na naman ang ulan. So, ayan, nilagyan ko siya ng ganito para hindi siya magdikit kasi dadalhin ko siya. Tapos, bali yan pa, ito pa yung nagawa ko guys. Ayan. Ayan. So, mini, mini turon. <laughs> This is a mini turon. <laughs> So, ilan yung nagawa ko? three, four, five, six. three. Ang hirap ko magkwenta. three, seven. Ayan. Medyo marami din guys yung nagawa ko. Ayan guys. Yung nako. Mini turon. Is it called mini turon? Ayan.
Yun lang guys. Bye. Sana magustuhan ito. Yan. See?